So yun guys. Ah, eto na. Part two. Part two tayo ng ano, Ibabang Pulo. So ang tawag dito ay sa lugar na to, ang sabi sa atin ng sponsor natin ay Amandihan. Ito daw ay Amandihan. So yan, napakaganda ng spot dito. Maraming puno ng akasya. So itong padiretso dito ay papunta nung uh, nung power plant, nung planta. So ito naman ay yung palabas, yung papunta ng Pagbilao. So lagpas tayo ng konti ng Sitio Tubahin. So ang Ampaw ay nandito lang. Baybayin nyo lang yan hanggang doon or else dito sa kabila. So yun. So yun, ah, Ibabang Pulo. Sana makuha nyo to. Napakaganda. Amandihan, Ibabang Pulo, Pagbilao, Quezon. So G na tayo, G.